O ano na Arnold? Napag-isipan mo na ba kung anong kursong kukunin mo sa kolehiyo?
Opo, inay. Alam ko na po.
Wow! Excited na kaming malaman, Arnold. Sa talino mong yan, siguradong sigurado, cum laude ka pag gumraduate ng college.
Tapos sigurado, makakakuha ka ng magandang trabaho. Yun bang malaki ang sweldo? Tapos, maipapagawa mo itong bahay natin. Makakabili ka ng mga bagong appliances. Makakapagbakasyon na ako sa malalayong lugar. Ikaw talaga, Arnold. Ikaw ang pag-asa ng pamilya natin. Sayang nga lang at di na inabot ng tatay mo. Sigurado akong nasaan man siya ngayon, masayang masaya yon.
Ang nanay talaga. Hindi pa nga nagsisimula mag-college tong si Arnold. Ang layo na ng tinakbo ng imahinasyon. So, ano na nga Arnold? Anong kurso ang kukunin mo sa kolehiyo?
Ah, agriculture ate. Gusto ko kasing maging isang agriculturist.
Ha? Agriculturist? Arnold naman! Eh di ba magsasaka lang yun?
Oo nga naman, Arnold. Pinag-aaralan pa ba yung pagsasaka?
Arnold, dahil siguradong valedictorian ka, ang daming nakaabang na scholarship sa'yo sa kolehiyo. Pwede kang magdoktor, mag-abogasya, mag-arkitekto. Eh bakit naman agriculture, Arnold?
Nay, alam niyo naman ho na bata pa lang ako. Hilig ko nang magtanim. Pakiramdam ko magiging masaya ako at hindi ako mapapagod sa pag-aaral kapag agriculture ang kursong kinuha ko. Mag-aaral ako sa pinakamalaking state university dito sa atin, Nay.
Hay! Ewan ko sa'yo, Arnold ah. Basta ngayon pa lang, gusto kong malaman mo na hindi ako natutuwa dyan sa kursong yan. Ay, itong batang to. Makalabas nga muna at makapagpahangin.
Tingnan mo na yan, Arnold. Napataas mo ang blood pressure ni nanay ng di oras, oh.
<laughs> Oo nga ate. Sa sobrang taas ng B P ni nanay, naaamoy ko na.
<laughs> Sira ulo ka kasi eh. Ah, sigurado ka na ba dyan sa kurso na yan?
Oo ate, sa kursong ito ako magiging masaya.
Kung ako sa'yo, pag-isipan mo muna. Isipin mo din si nanay.
Nay, para ho sa inyo.
O eh, ano naman to?
Buksan ho ninyo nang mabasa niyo yung nakasulat.
Di mo na lang kasi sabihin. O siya, iabot mo nga yung salamin ko.
Paanyaya para sa isang hapon ng parangal.
Nay, nanalo ho kasi sa national competition yung research paper ko. Napag-aralan ko ho kung paano mapupuksa yung isang insektong sumisira sa mga puno ng mangga.
O ano naman, may makukuha ka bang pera dyan?
Eh, mabibigyan ho ako ng grant ng national government. Ibig sabihin po nun, popondohan nila yung research para maibaba ko ho at maipagamit sa mga may-ari ng plantasyon ng mangga.
Ayun. Eh ikaw, yung para sa sarili mo. Ano naman ang mapapala mo dyan?
Nay, malaking bagay ho sa akin na kahit nag-aaral pa lang ako, nakakadiskubre ako ng mga bagong kaalaman na alam mo yun, makakatulong sa mga kababayan natin.
Eh yung pamilya natin, Arnold. Kailan mo kaya tutulungan? Inuna mo pa yung mga plantasyon ng mangga? Eh kahit isang puno nga ng mangga, wala tayo.
Nay, nag-aaral pa naman huyang si Arnold. Malay niyo kapag nakatapos.
Ay, hindi ako makakapunta sa award-award na yan. Kung gusto mo, Beth, ikaw ang pumunta.
Okay lang ba sa'yo, Arnold?
Ah, okay lang ate. Salamat dahil pupunta ka.
Arnold, pasensya ka na kay nanay ha. Ganyan lang talaga yan, pero proud sa'yo yan.
Di ate, alam ko namang hindi. Pero ayos lang. Naiintindihan ko naman si nanay.
Napakahaba ng graduation na yan. Nakakapagod. Lahat mahaba. Mahaba yung biyahe, mahaba yung sinabi ng mga nagsasalita. Pati listahan ng mga graduate. Napakahaba.
Ang nanay talaga. Ang haba din naman ng awards ni Arnold. Ay, grabe din tong kapatid ko ah. Walang tinira. Hinakot lahat ng medalya at awards. Nangawit nga ang nanay sa kakasabit ng medalya. Hindi ba nangawit ang leeg mo sa dami ng nakasabit sa'yo, Arnold?
Di naman, ang ate talaga.
Eh kung sana man lang may magandang trabahong naghihintay pagkatapos. Kung nagdoktor sana, isang opera kalahating milyon. Arkitekto, isang bahay kalahating milyon. Eh, agriculturist yung kapatid mo. Ipinagpilitan niyang agriculture. O eh, anong trabaho niyan pagkatapos? Anong ibabayad ng mga magsasaka dyan?
Grabe naman talaga si nanay. Wala bang congratulations man lang dyan? Hayaan nyo ho, at maghahanap agad ako ng trabaho nang makatulong ako sa mga gastusin dito sa bahay.
Mabuti pa nga.
Nay, natanggap ko na ho yung unang sweldo ko. Ito ho, pinarte-parte ko na. Ito po yung pambayad sa kuryente. Ito naman po yung pambayad sa tubig. Ito ho, pambili natin ng pagkain hanggang sa susunod kong sweldo. At syempre, ito ho, konting pambili nyo ng merienda o kung ano man yung magustuhan nyo.
Eh, magkano ba yung sweldo mo sa trabaho mo?
Hindi ho kalakihan, Nay. Alam nyo naman, nagsisimula pa lang. Isa pa ho, sa ahensya ng gobyerno ako nagtatrabaho kaya hindi naman ganoon kalakihan ng sweldo. Pero sapat naman ho para sa atin.
Dapat, ibinibigay mo sa akin yung buong sweldo. Ako na lang ang maghahati-hati.
Nay naman, paano naman yung allowance ko? Kailangan ko din namang mamasahe. Kailangan ko din kumain sa trabaho.
O edi, bibigyan kita. Parang nung nag-aaral ka, bibigyan kita ng allowance linggo-linggo.
Nay, hindi na ho ako estudyante. Kaya ko na hong mag-budget. Huwag ho kayong mag-alala at lagi kong irereserba yung para sa inyo.
Arnold, napapansin ko ah, ilang araw na kayong hindi nag-uusap ni nanay.
Hindi nga ako pinapansin, ate. Mag-iisang linggo na.
Bakit na naman?
Eh, sumweldo na kasi ako. Binigay ko naman yung para sa lahat ng gastusin dito. Sinobrahan ko ng konti para may pambili siya ng gusto niya.
Oh, eh yun naman pala eh. Bakit may init pa ang ulo sa'yo?
Gusto niya kasi, ibigay ko yung buong sweldo ko sa kanya. Siya na lang daw ang magbabudget at bibigyan na lang ako ng allowance.
Ang nanay talaga. Iba yung pasensya na lang talaga, Arnold. Lagi mong tatandaan na kahit ano pang mangyari, nanay pa rin natin ang nanay.
Oh, ano nangyayari? Ang aga-aga ha, Sabado pa. Minsan nga lang makagising ng tanghali eh.
Arnold, pasensya na ha. Nagpa-deliver ako ng mga materyales. Ipapatuloy ko na itong nakaabang na second floor ng bahay natin.
Naku! Malaki-laki ang magagastos natin dito, ate.
Ayos lang. Nakuha ko yung kontrata ng itatayong apartment sa bayan. Labinlimang butas din. Seaman yung may-ari. Malaki-laki din yung kikitain ko doon. Kayang-kaya magpa-second floor.
Wow, ate, siguradong matutuwa ang nanay.
Sana. Para sa kanya naman ito eh. Matagal na niyang gustong palakihin itong bahay.
Anak, ang ganda naman ng upuang ito.
Oo, Nay. Ayan, pwedeng pahiga. Tapos ito, may lagayan sa gilid ng kape or juice. Pwede nyo ding itaas yung paa nyo parang ganito.
Aba, ang galing nga ano. Ang sarap maupo habang nanonood ng T V. Kaya lang, baka naman makatulog ako dito. Ang lambot eh.
Wow! Ang mahal siguro niyan, ate.
Ay, oo. Mabuti na lang, nandyan ang ate mo. Nagiginhawaan ako kahit papano. Eh, kung sa'yo lang ako aasa. Ay, ewan. Isang damakmak na medals at awards ang inuuwi mo. Eh, ano naman ang gagawin natin dyan? Hindi naman makakain yan.
Sakit naman no, Nay. Tagos sa buto yun ah.
Ay, nako Arnold. Talagang masakit ang katotohanan.
Arnold, pinag-isipan mo bang mabuti ang plano mong yan?
Oo, ate. Desidido na talaga ako.
Ito ah, huwag mong mamasamain na. Hindi ka ba nananawa sa kakaaral? Apat na taon ka na sa kolehiyo? Magpapakadulubhasa ka pa? Mag-aaral ka na naman? At sa abroad pa?
Oo, ate. Iba talaga ang teknolohiya sa ibang bansa eh pagdating sa agrikultura. Magandang mapag-aralan para madala natin dito at magamit ng mga kababayan natin.
Nako, ano na naman kaya sasabihin ng nanay? Tiyak na hindi ka na naman maiintindihan nun.
Alam ko, ate. Kaya nga sa'yo na ako nagpaalam eh. Ikaw na lang ang bahalang magpaliwanag ha, ate. Ikaw muna ang bahala kay nanay. Kayang-kaya mo namang alagaan eh. Magpapadala pa din naman ako buwan-buwan.
Huwag ka mag-alala, Arnold. Naiintindihan kita. Ako ang bahala kay nanay. Mag-iingat ka dun ha. At tatawag ka pa minsan-minsan. Para naman malaman ko na ayos ang lagay mo.
Oo, ate. Dear Love, ang dami-dami ko ng parangal at medalyang nakuha pero ni minsan hindi ko naramdaman na proud sa akin si nanay. Minsan, napapaisip nga ako kung tama ba na sinunod ko ang gusto ko.
Ayoko naman kasing gugulin ang buong buhay ko sa trabahong hindi ko naman gusto. Di ba sabi nga nila, find the job that you love and you won't have to work a day in your life. Naniniwala ako sa kasabihang yun eh. Maliit man ang kita, masaya ako sa ginagawa ko. Hindi ko naman kailangan yumaman ng todo, tumira sa mansyon, at magkaroon ng magarang kotse. Ibang fulfillment ang binibigay sa akin kapag alam kong nakakatulong ako sa mga kababayan natin. Lalo na sa mga magsasaka. Importante sila kasi kung wala sila, wala tayong pagkaing ihahain sa mesa.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>